Sa resolution of both houses R B H six ay tanda na parang suspended rin muna ang diskusyon dito sa Kongreso niyang huwad na People's Initiative. Kaya sana nga yung temporary suspension ng COMELEC ng mga proceedings sa P I maging permanent na rin. Itapon na natin sa basurahan yung P I na yan. In any case, dear colleagues, hindi po nabawasan ang pag-alala ko sa mga probisyon ng saligang batas na nais iamyenda ng R B H six. Kaya salamat po sa pagkakataong pag-usapan ito dahil magbabantay talaga ako na hindi tayo mahaluan ng mga panukalang magpapahina lang sa ating demokrasya. I will definitely be one of those not to allow any provisions that will make our critical industries and institutions and our irreplaceable resources vulnerable to foreign takeover and exploitation. Sa bagay, mas madali kasing sisihin ang walang kamalay-malay na dokumento kaysa sisihin ang mga totoong dahilan. Korupsyon, red tape, malabong burokrasya, at mataas na singil ng kuryente ang nagtataboy sa mga lokal at dayuhan na investor. Walang pananagutan ang nineteen eighty-seven Constitution sa mga bagay na yon. Una sa lahat, yung sinasabi nilang restrictive, restrictive di umano, hindi po yan totoo. Bukas na bukas na po ang ating tindahan, ladies and gentlemen. We have introduced numerous legislation that have already liberalized our sectors. Ilan lang dito ang R A ten six four one or amendments to the Foreign Bank Liberalization Act, the Retail Trade Liberalization Act, the Public Service Act, the Foreign Investments Act. So much of the Philippine economy is already open to foreign participation. Kung restrictions lang sa ekonomiya ang pag-uusapan, yung ating kapitbahay na Singapore, namamayagpag kahit na may restrictions sa critical industries at public utilities. Ang ibang bansa sa ASEAN, gaya ng Thailand at Indonesia, may kanya-kanya ding industriya na inaalagaan. Eh, tayo? Kulelat pa rin, kahit maluwag na nga ang ekonomiya at marami ng probisyon para makapasok ang pera.